Ano ang mga bagay na nakaka-attract o nakaka-inspire ng gana ng isang kabaro ko? Interesado ka bang malaman kung ano aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Iba-iba ang nakaka-attract sa isang babae pero kadalasan simple lang. Ito yung siyempre kalinisan, mabangong amoy, mabangong hininga, magalang, malinis, malinis sa katawan, malinis sa lahat. Malaking puntos na yon, pero syempre kailangan may confidence. Pero yung confidence na yon ay hindi mayabang. Yung marunong makinig, hindi yung sarili lang niya, yung pinapakinggan niya at pinapaniwalaan niya. At syempre dapat hindi mawala yung effort. Kung ma-effort kang tao, kung marespeto ka, doon nagsisimula yung natural na atraksyon. Kapag nakikita niya na may effort at respeto ka, doon mas nagiging komportable. At doon nagsisimula yung atraksyon, hindi palaging sa itsura. Madalas, tungkol ito sa pagtrato mo sa isang babae. At yan lamang po ang aking vlog for today. Kung nagustuhan mo, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.